Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon, preliminary competition ng Mister Global twenty twenty-five. Sino nga ba ang mga nag-shine? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Mister Global twenty twenty-five tayo ngayon. So ayun nga, grabe. Panalo ang mga eksena at ganap ng, syempre, ng competition ng mga kandidato dito sa Mister Global. At kamusta naman ang show nila? So kahapon nakarating ako sa kanilang preliminary competition na talaga namang very welcome ang kanilang ano, organization sa lahat. Talagang lalo na sa mga press, sa mga vloggers, sa mga pageant admin, talagang wini-welcome nila ng bonggang-bongga. Ang sarap manood doon kasi you can get your chair na, alam mo yun, kung saan ka komportable. Pero syempre doon ka sa likod, charot. So yun. So masaya dahil natuwa ako. Ah, konti lang yung tao. Ganito kasi pag prelim talaga dito, konti lang yung tao, hindi masyado crowded. Tapos, ang pinakamaganda, panalo ang show nila. Sobrang lamig. <laughs> So, yun. So, nalalamigan ako. But, ang masaya doon, syempre, kung paano talaga nila binigyan tayo ng magandang show. Yes! So, entablado. Yung entablado nila, syempre, panalo ang lightings nila. Yung mga light talaga na ang liliwanag. Tapos, syempre, yung runway, mahaba-haba. Pero syempre, mas mahaba yung sa Mister International. And then, yung host, napakagaling syempre ng ating reigning, reigning Mister Global na si Dom. Si Dom Corilla, di ba? So, yon. So, sobrang panalo. Napakabait na tao neto ni Dom. Napaka-welcoming niya sa mga tao. Kaya, I love him. Na-appreciate ko siya ngayon.
<laughs> So, yun. So, sobrang ano, magaang siyang kausap, masarap siyang kakwentuhan, at hindi mo nararamdaman sa kanya yung ego ba na parang, ah, ako ang title dito. Ah, ganito na yung narating ko. Walang gano'n. Sobrang down to earth. Oo. And I wish all the best para sa kanya. Hosting job niya kagabi, panalo. Maganda ang kanyang pag-host. Sabi ko nga, nakakatuwa, no, sa mga international pageant na ganito. Ayan, si Ahtisa Manalo na imbitahan. Tapos ngayon naman si Dom, nakikita mo nagsasalita sa stage. O, di ba? Parang napakaswerte natin na mga, na mga ano, Pilipino dahil meron tayong mga ganitong kandidato or ganitong mga queens and king na, alam mo yun, nakikita mo sila international stage. So, dala-dala nila dyan ang Philippines. So, di ba? So, yun, doon ako masaya. And then, of course, napakaswerte. Magaling yung hosting niya and then syempre yung partner niya from Vietnam, ayun din, magaling din naman. Sobrang panalo din the way kung, kung paano ito umarangkada. So parang ano naman sila, nagbe-blend naman sila on stage, o, di ba? And then of course, napakabongga ng category ng bawat competition dito sa preliminary competition ng Mister Global. Andiyan dyan yung syempre inilabas sila nung una para sa kanilang presentation, sa introduction nila. Sobrang winner ng mga candidates. So nakaka-excite. And then may second round yung meron silang ano speech, oo, di ba? Para mas makilala mo sila kung ano yung ginagawa nila sa buhay. And then pangatlo, syempre meron silang eksena na swimwear competition. Ayun, sobrang natuwa ako doon. And then syempre may attire competition. And then, ayun ngayon last is national costume competition. Mabilis yung proseso. So, nagsimula sila ng six o'clock. Akala ko tapos na sila ng eight. Pero natapos sila ng nine. O, di ba? So, sobrang aga. Kaya, ang daming eksena doon. Actually, nakauwi ako maaga-aga eh. So, mga twelve. <laughs> Charot. So, yun, twelve midnight. Hindi, kasi parang nagtambay pa ako doon. Ayun talaga yung naupo ako ng matagal. So, kumuwento pa ako, chumika pa ako. So, hindi yung parang, ay nako, eleven na, nagmamadali kang umuwi. Sana ganun din mamaya, no? So, yun. So, sino-sino ba yung mga kandidato na nag-shine at talagang umarangkada ng bonggang-bongga? Okay, dito muna sa introduction. Sa introduction, syempre, pinag-speech sila. Hindi naman lahat ng kandidato ay magaling mag-speech. Pero isa sa mga parang feeling ko palaban kasi maganda ang sinabi ay si Thailand. Yes, confident siya kung paano niya i-deliver yung sasabihin niya at natuwa ako sa kanya kasi in fairness ha, ang galing ng ano niya, yung kumpiyansa niya. Pero hindi siya nakapag-English. Thai ang ano niya. And then, Venezuela.
Okay, so sa Venezuela talagang ramdam ko talaga na, alam mo, na inilalaban niya to. To be honest, sa Venezuela ang isa sa mga makikita mong malinis ang laban sa kompetisyon. Kaya doon pa lang sa first round, ay nako, pasok na siya sa banga. Si Peru, magaling din si Peru. In fairness kay Peru, di ba? Talagang iba din yung execution niya. And then, of course, si Philippines. Hindi naman magpapahuli si Philippines. Maganda at panalo ang com skills ni Philippines pagdating sa mga ganitong speech-speech, talagang kumpiyansa siya. Kaya parang feeling ko si Philippines, ay, nako, pasok sa bangayan. And then, of course, Mexico. Si Mexico gusto ko din yung kanyang sinabi at nakakatuwa. Alam mo yon kung paano niya ipinipresent yung sarili niya. And then, si Puerto Rico. Yes, pasok din sa listahan natin si Puerto Rico. And then, punta naman tayo sa fashion attire. Dito talaga exciting to kasi talaga nakita natin kung paano talaga sila rumampa ng bonggang-bongga na oh my gosh, ang saya-saya, di ba? So, syempre, panalo dito sa attire. Gusto ko yung mga pa-eksena nila, yung mga pasabog na gano'n. Hindi nagpahuli dito, syempre, si Philippines. Gusto ko yung kanyang damitan. Gusto ko yung execution niya, yung energy na binibigay niya. Ay, nako, winner yan sa akin. At ang pinakamaganda kay Philippines, syempre, yung ano, tawag dito, yung, yung match niya doon sa parang coat niya. Ang ganda, parang barong na, alam mo yon, na see-through na, oh my gosh, ang winner ng dating. Very model talaga yung dating niya. Isa siya sa mga remarkable talaga sa akin at ang ganda ng pagka-execute niya. And then, gusto ko din syempre si Peru. Oh my gosh, ang sexy ni Peru. Na alam mo yon na may parang coat lang na mahaba na parang hari na parang, oh my gosh, walang damit sa ano, di ba? Topless siya pero may patong lang. Ay, ang ganda. And then, syempre gusto ko din si Laos. In fairness yung kay Laos, very passionate yung dating. Kahit iisa lang yung kulay na nakikita natin doon na may design na gold ba yun? Or yellow? Or gold. So, yon. But, okay. And then, syempre si Nigeria. Gwapo-gwapo ni Nigeria dyan sa sautan niya. At syempre, hindi rin nagpahuli si Spain sa kagwapuhan na bagay na bagay sa kanya yung color green. And then, nandiyan din si, ay, si ano, si Mexico. Ayun pala, si Mexico, si Spain. Si Spain nakaputi, si Mexico naka-green. So, bagay na bagay sa kanila. Ang linis-linis nilang tignan. Ang gwapo-gwapo nilang tignan.
And then U S A. Oh my gosh, natuwa ako kay U S A dahil sobrang panalo. Mm-hmm. Ay, naku, winner. Pero syempre, hindi nagpakabog sa kanya si Venezuela. Pero eto, walang tatalo dito. Si Thailand. Si Thailand, natutuwa ako sa kanya kasi parang pag tinignan mo siya sa entablado, kala mo nasa top model siya. Pero pagdating kasi sa center, yung ginanon niya na hindi nag-work. Eh kasi mabigat kasi yung coat niya. Eh kapag ginanon mo yon, walang mangyayari <laughs> doon. Siyempre, hindi yun magfo-flow, di ba? So, <laughs> yun. Naloka lang ako talagang tinry niya talaga iganon, iganon, no. Pero mahirap yon. Mas maganda yung kay, ano, kay Philippines kasi medyo floaty yung tela. Kaya pag ginanon mo talaga may slow motion na magaganap na dahan-dahan babaksak. Ganon. And then, of course, ito talaga, kung si, kung si U S A, grabe yung kapa. Si U S A, uy, ang ganda ng pagkakapa ni U S A. Very elegant talaga yung dating. Sa totoo lang. Yung tinanggal niya, pak, oh, winner. Di ba? Winner din yung execution. Pero syempre, hindi nagpakabog si Venezuela na talagang parang, I am the king. O, di ba? Ganon yung drama niya. But, sobrang naghiyawan yung mga tao kay Vietnam. Yes! Si Vietnam, yung umeksena na si Vietnam. Ay, kabog ang lahat. O, di ba? Parang sexy talaga siya at panalo. So, si Vietnam talaga. Palaban talaga si Vietnam. Oho. At syempre, punta na tayo sa swimwear competition. Syempre, ito talaga, Diyos ko, dilat na dilat yung mata ng lahat dito. Ang ganda kasi parang mag-i-start pa lang yung show, nandoon na sila. So, syempre, hiyawan yung mga tao, tas madilim, di sila na, anino lang nila yung nakikita. Tapos yung nagbukas yung konting ilaw, ayun na, Diyos ko, panalo ang mga boys. So, yun, rampa. Kanino ba ako na-amaze? Syempre kay Peru. No, sobrang panalo talaga yung katawan ni Peru. Tapos si Mexico, oh my gosh, ang ganda ng katawan ni Mexico. Bukod doon, na-amaze din ako sa katawan ni Venezuela. Sexy din. Ayan, si Mexico, si Venezuela, si Peru. Pagdating naman sa Asia, I love Laos. Ganda ng katawan ni Laos. Either, ano, ang sexy ni Myanmar. Diyos ko, yung binaba ni Myanmar, yung, yung kanyang ano, oh my gosh, naloka-loka talaga ako. And then, sino pa ba? Ah, maganda din yung katawan ni ano eh. Maganda din yung katawan ni ni Thailand. Oo. Na-worry lang ako konti kay Philippines kasi kung kukumpara mo yung kay Thailand, medyo maganda kasi yung proportion ng katawan niya. Si Philippines din naman maganda yung proportion ng katawan. Kaya lang, ang problema ko kay Philippines, sobrang payat niya talaga in person. Sobrang Mag-, buti nga maganda yung mga legs niya, eh. Saka magandang maglakad si Philippines. In fairness, kahit ganun kapayat yung katawan niya, ang nakikita ko naman sa kanya, very top model yung dating. Tapos ang ganda ng palo ng kamay. Yung alam mo yan, ang ganda ng, ano, ng braso niya. Tapos ang ganda ng yung tindig ba niya. So ayun nga, naloka lang ako kasi sobrang payat niya. Tapos parang mapayat siya. Hindi naman yung payat na payat ha. Mapayat siya dahil yung mga kalaban niya, ang lalaki ng katawan. <laughs> So yun. Kaya mapayat siyang tignan. Pero hindi naman distracted na parang, ay, hindi maganda. Kasi nga, ano siya, modelo yung dating. Ang ganda ng move, magaang tignan. Kaya sabi ko, makalusot lang to dito sa swimwear competition. Ay, nako, tapos ang laban. <laughs> Ganon. Ano lang, ayun lang talaga, doon lang siya alanganin. Delikado siya doon sa swimwear. Kasi nga, kung ikukumpara mo yung mga katawan ng mga kalalakihan doon, ay talaga naman masasabi mo naman talaga, oh my gosh, ang yayamin nila lahat. So, yan. Pagdating naman, syempre, sa last round, ito yung tinatawag na, ano naman, na national costume. So, siguro naman napanood ninyo lahat. Sa national costume, syempre, punta muna tayo doon sa mga Latin. Syempre, hindi nagpakabog na napaka-colorful ng national costume ni Colombia. Si Colombia kasi, di ba, naka-yellow siya. Ang ganda ng details. Tapos talagang pa, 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 pa. Ang ganda din ng performance. And then, of course, Dominican Republic. Ay, nako, ang sexy-sexy ni Dominican Republic. Talagang naloloka ako sa kanya. Gusto ko din yung kay Ecuador. Si Ecuador panalo din. Ang panalo ng kanyang costume kasi parang color green and then masayang tingnan. And then Peru, Mochita. Oh my gosh, si Peru, grabe. Diyos ko, naloloka ako kay Peru, kay Mexico. Oh my gosh. <laughs> So, talagang mapapa oh, lala ka sa kanila. Mm, ng bonggang-bongga. Ayan. And then, Venezuela. Si Venezuela, ano din, panalo din yung performance niya on stage. Na either na napa, nakikita naman na natin yung mga costume nila, very common na yan sa atin, hindi na yan bago. Kaya lang, ang maganda lang doon, parang, ah, okay, so napapanood na natin talaga. Kaya lang yung execution, ayun yung winner doon. Uh-huh. And then, si United States, si Uncle Sam, then ano, pero alam mo, sa totoo lang, mas gusto ko siya doon sa attire kaysa doon sa national costume niya kasi may kapa din. <laughs> Kaya nakakaloka. Si Brazil, nako, nag-ano doon, nagsamba, di ba? So, panalo si, si Brazil. Pero hindi siya magaling sumayaw, <laughs> charot. And then, sa, sa Asia naman, syempre, hindi magpapatalo, syempre, ang costume ni Vietnam na color black. Oo, okay yung costume niya. Si Thailand, Diyos ko, napasayang na parang talagang pak, may surge pa, and pak, Pak! Nagaganon doon. And then, syempre, hindi na magpapahuli, syempre, si Myanmar na farmer. Gusto ko yung kay Myanmar. Ang simple pero na-appreciate ko kasi talagang ramdam mo yung, yung pagka-farmer na eksena. Si Laos na puno, actually, isa siya sa mga pinakamagandang costume para sa akin. Yung lumabas siya, sigawan yung lahat ng tao doon kasi nga, yung puno, <laughs> di ba? So, parang sabi ko, wow, ang galing ng idea nito. Ang galing nung nakaisip, sa totoo lang. And then, Korea. Si Korea, para kang nanonood ng mga Korean movie na may pay-pay-pay-pay. Tapos, si Japan, ganun din. Pareha sila kasi, ano eh, traditional costume yung suot nila na nakikita mo na talaga at ano. Pero kasi yung execution nila maganda. Si Japan naman may papayong, o, di ba? Si ano naman may pamaypay. Siyempre si China, hindi rin nagpahuli si China na may swords pa na para kang nanonood ng mga Chinese movie noon na parang papapakula na lang mag-wig siya ng mahaba. Pero ang gwapo niya doon tignan. Uh-huh. Pero hindi ko siya bet uh-huh, na manalo. Then next is Indonesia. Si Indonesia naman, syempre yung may pamaskara nila sa mukha na ano. Sila yung mga nagustuhan ko na nag-ano. Tapos si Puerto Rico, yung maganda yung kay Puerto Rico ha, napaka makalimutan ko lang yung sorbet, sorbetero, sorbetero, di ba? Yung nagtitinda ng ice cream. Siya yung kakaiba do sa mga Latin dahil hindi na nagsuot ng ano. So parang feeling ko doon panalo siya. Tapos may dala-dala siyang cart, di ba? So yun. And then, South Africa naman, sa Africa, oh, ang galing ni South Africa. Talagang yung ang hirap nun, kembot-kembot. Kaya parang feeling ko sa national costume, ang maglalaban, South Africa, si Sorbeto, Sorbetero, at saka si Laos. Oho, silang tatlo. Pero hindi ko lang alam kung kakabog ba sa, sa ano, yung national costume ni, ano, ni Philippines. Kasi kakaiba din. Kaya lang parang ang boring lang tignan kasi color white lang talaga siya. Yung pure white lang. But maganda. So ito yung ano salak ano salahiya, salahiya tapos na sampagita and then salakot. Oh, yan. So alam ko yung salakot saka yung sampagita. Sa totoo lang iniisip ko ano yung salahiya. So, yon. So, anyway, so magandang combination siya. Kaya lang, ang nangyari lang is color white lang talaga ang nakikita mo sa kanya. Pure white lang. Oo, ganon. Siguro mas maganda yon kung may ibang kulay, no? Uh-huh.
But magaling, magaling yung ideas. Gusto ko yung ideas. Tapos gusto ko yung ipinakita ni Jeter na ano, na performance din. Ang ano lang, ang hirap lang kay gumalaw ni Jeter kasi daw, ilan kilos ba yun? twelve kilos o twenty kilos daw yung bigat nung nandirito niya. Ang bigat kaya mukhang pagod na si Jeter. Tapos hindi niya pa hinuhubad yun. Dala-dala niya yun, ano, tuloy-tuloy. So yon, so ganun yung nangyari doon sa national costume. Lahat naman ng mga candidates magagaling. Pero syempre may magsashine at magsashine talaga. So sa sa mga nakita ko, uy, ito talaga yung after ng ano. So syempre lumapit na kami. Alam mo, na-amaze ako yung may glow sa stage talaga na parang wow, ang gwapo. Syempre si Mexico, isa yon. Tapos si Peru, oh my gosh. Grabe, grabe yung ano ni Peru. Sobrang, sabi ko, nakakaloka. So, natuwa ako sa kanya ng bonggang-bongga. Sa totoo lang, as in talaga yung mata ko. Kasi meron siya, ang cute niya talagang tignan. Ang gwapo, gwapo, gwapo niya. Na, Diyos ko, tas nakikita mo yung katawan niya. Tas kita mo yung mga legs niya. Diyos ko, sa kanya kayong parang may magnet talaga pag tumingin. May glow, tas natamaan ng ilaw. Sabi ko, ay, ang sarap-sarap ni Daddy. Ganon. Pero syempre, at the end of the story, I press, I praise uh, lahat ng candidates na nag-perform kagabi kasi hindi biro. Sobrang nakakapagod. And then, I think Dominican Republic ha, isa dito sa mga parang feeling ko, oy, papasok to sa semifinals. And then, lahat naman sila nag-perform. Oho, lahat sila, binigay nila yung best nila. Pero ayun yung mga nakita ko, yung mga nabanggit natin. But ang tanong, sino nga ba ang magiging top five natin? So, abangan ninyo yan mamaya sa live ko. So, ayun, magla-live ako mamaya after lunch. So, abangan ninyo sa Mama Sam Vlog. Kaya, kita kits! So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Pero syempre, ngayon pa lang, hihingiin ko na kung sino ba sa inyo ang pumasok sa banga at sino sa tingin ninyo ang magta-top five. Pambato natin, aabot kaya sa dulo ng competition? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.